Kaya nga tanong dito, partner, ha, bakit naman kasi napakamahal itong mga locally produced na bigas kumpara sa mga imported?
Ang problema dyan, Bay Aljo, kasi nga doon sa mga fertilizers na ini-import din kasi, may mga importation charges, hindi rin natin masisi.
Yes, sir.
Eh, siyempre, naghahabol din yung ating mga gobyerno, ang Bureau of Customs, ng collection, revenue collection para sa national budget natin. Siyempre, bukod pa dyan ay yung mga ika nga pang mga pangontra sa peste, yung mga pampataba ng lupa, siyempre yung transportation cost din. Mula kay farmer, dadalhin niya sa mga trader o si trader charge na, hindi pare, eh, Mr. Farmer, eh, isasakay namin, dahil siyempre gasolina namin. So, tumataas ang tumataas yung presyo. Kaya nga, eh, we really have a problem. We really have. Pero ang nakapagtataka dyan, Bay Aljo, meron naman tayo dun sa RCEP, meron tayo mga pondo na yan eh, na umaabot ng 40 billion a year para tulungan ang mga farmers.
Opo.
Ngayon, ang naiisip ngayon ng Kongreso, naiisip ni Speaker Romualdez, imbis na tulungan ng mga farmers dito sa mga binhi, mga pagbili ng makinarya, bakit hindi na lang bilhin yung after na ika nga maani nila, ang gobyerno na lang bibili through this 40 billion pesos na imbis na pang-ayuda sa mga farmer, ito na lang yung ibibili mula sa kanila kasi binabarat sila ng mga trader eh. Ang gobyerno lang bumili kasi sinasabi ng mga farmers dati eh kasi ang NFA, ang binibili lang po sa amin 13, 15 pesos, eh ang trader binibili sa amin ng 20. Eh bakit hindi kaya ang gobyerno na lang magbibili ng, sige, hindi lang 20, kundi 21. Kami nang bibili niyan, tsaka ipapabenta namin ngayon, ha, papasok natin sa NFA, then NFA will sell it sa merkado. Eh, mukhang effective eh. So, yan nga ang pag-aaralan ng Committee on Agriculture under kay Congressman Enverga, kung uubra yan at pag-uusapan din ito ng House leadership hinggil dyan na instead na bigyan ng ayuda, bibilhin na lang itong budget na ito, ibili na lang ng bigas mula sa kamay ng mga farmers.
Opo.
The government will purchase itong mga palay mula sa mga magsasaka natin, paring Aljo.